Ano nga ba ang rayuma o arthritis? Ito ay ang pamamaga ng ating joint o kasukasuhan na pwedeng nagsimula dahil sa aksidente, gout o pagkain ng sobrang taas na protina, katandaan o osteoarthritis, o rheumatoid arthritis or dahil sa ating sariling katawan. Una, ang osteoarthritis o pagnipis ng lining ng ating kasukasuan ay nagsimula dahil sa katandaan, mabigat na timbang o di kaya ay paulit-ulit na paggamit sa ating joint. Ang sintomas nito ay pamamaga, panghihina ng ating kalamnan, at pagsakit sa tuwing tayo ay naglalakad, bumababa o umaakyat ng hagdan, at matagal nakatayo. Pangalawa, ang gouty arthritis naman ay nagsisimula dahil sa pagdami ng uric acid sa ating katawan. Ito ay nagkukumpol sa ating mga kasukasuan. Ang sintomas nito ay ang pamamaga, bukol-bukol sa joint, at pagsakit sa kasukasuan matapos kumain ng pagkaing matataas sa protina. At panghuli, ang rheumatoid arthritis. Ito ay autoimmune disease kung saan ang immune system ng sarili nating katawan ay sumisira sa ating mga kasukasuan na nagdudulot ng pamamaga at pagnipis nito. Ito ay maaaring namamana, sobrang paninigarilyo, at pagkain ng di masusustansya. Karaniwan, mabilis ang progreso ng rheumatoid arthritis kung hindi magpapatingin sa eksperto. Para magamot ang arthritis, kailangan ay magkaroon ng pagbabago sa lifestyle, pagbabawas ng timbang, tamang pag-ehersisyo o physical therapy, gamot, surgery, or injection. Ngunit, alam niyo ba na sa HICC, Prolozone Therapy ang isa sa mga gamot upang maalis ang sakit at gumaling ang mga apektadong kasukasuan. Ito ay natural medication, ozone at nutrients na nagpapagaling sa pamamagitan ng pag-inject sa apektadong kasukasuan tulad ng tuhod. Babawas rin ito ng pamamaga without using any steroids. Kung ikaw ay nagsasuffer sa arthritis pain, whether it's rheumatoid, gouty, or osteoarthritis, huwag mag-atubiling magpakonsulta dito sa HICC. Ako si Dr. Braganza, reminding you all that your well-being is your ultimate wealth.